Insane takeover mode ni D'Angelo Russell, mababaliw na ang teammates niya at grabe paano nga pumasok ang tough shot na ito ni LeBron, niregalo kay Caruso. Napikon naman kay Vando ang Bulls players sa tindi ng kanyang depensa. Mukhang miss na nga ni LeBron itong si Alex Caruso. Lakers versus Bulls tapatan ngayong araw. Start agad tayo, mga idol, in the first quarter. First shot ni LeBron, pasok agad yan 3-pointer na sinagot naman agad ni DeMar DeRozan at the other end. And then si Alex Caruso paramdam agad sa Lakers. Defense and offense ang kanyang ginawa, mga idol, at may 8 puntos na agad siya sa labang ito. And then medyo bumagal ang ating laruan, mga idol. Kaya tinake advantage ng Lakers and one play si Austin Reaves, sinamahan pa ng dunk ni LeBron. Kaso bumawi nga ang Chicago Bulls sa kanila at grabe pang basket dito ni Dosunmu, trick shot. At sa ending nga ng ating first quarter, walang team na nakapag-establish ng kanilang kalamangan. At sa pagtatapos nga natin, ang score ay 32-31, 1 point lead sa Bulls. Second quarter natin, abay talagang pakitaan nga ng opensa ang dalawang team. Si LeBron na nagtitimon ng bola sa Lakers, si Vando ang nakinabang dyan. At para naman sa Bulls ay team effort ang kanilang sagot sa Lakers. And then grabe pa ang rainbow fadeaway jumper ni LBJ dito, swak na swak, tinitigan pa ang Bulls bench, tinapik ang former teammate niya. Sinamahan pa ng 3-pointer ni D'Lo, defense ni Vando, timeout tuloy ang mga dayo. Umabot pa nga sa 10 ang kalamangan ng Lakers dito in the second quarter, pero nababayan sa 5 netong Chicago Bulls after ng and one play ni Ayo Dosunmu, kaya naman bumawi si Austin Reaves at the other end, and one play din ang kanyang ginawa. At sa ending minutes nga natin ng Lakers defense ay kitang-kita at damang-dama ng Bulls na pikon pa si Coby White kay Vando sa tindi ng depensa niya. Tapos si D'Angelo, LeBron at Vanderbilt, pinalobo pa ang Lakers lead to 16 points sa last seconds ng labang ito, 73-57. At sa ating third quarter naman, great ball movement ng Lakers, nagresulta yan sa wide open 3-pointer. Then si Caruso, pinatikim si Reaves ng depensa niya, nakaswak pa ng 3-pointer. Pero D'Angelo Russell is still hot, mga idol. 5 straight points ang ginawa, what a pass pa from LeBron, angat na sa 21 ang kalamangan ng Lakers. Hirap na hirap nga ang Chicago Bulls na pumuntos, mga idol, dahil sa tindi ng depensa na ginagawa ng Lakers para pang nabundol ng truck si Caruso dahil kay LeBron. And then si D'Angelo Russell, mga idol, unconscious. Ayaw magmintis sa 3-pointer, insane takeover mode this quarter. Kaya naman napatayo na lang sila LeBron James at ang kanyang mga teammates sa kanyang ang ginawa. Sa pagtatapos ng quarter, 112-93 ang ating score, 19 point lead para sa home team. At sa fourth quarter naman natin, sa umpisa ay si LeBron James naman ang nanguna sa Lakers. Gusto na ngang selyuhan ng panalong ito. Pero ang Chicago Bulls hindi naman agarang sumuko at kanilang ginawa ang lahat para nga makabalik pa sa labang ito. Pero kinapos na nga sila, mga idol, masyadong malaki ang hukay na kanilang pinagkahulugan. Panalo ang team ng LA Lakers.